Good morning mga ka-drivers. Ayan. John! Wala! Ah, hapon na lang oy! <laughs> Lagi! Yan, good morning, good morning no. Grabe. Sobrang dami po sa gis ngayon. Ayan pong mga sasakyan mga drivers. Yun. Halos po hindi magkasya po dito sa tulay sa Maribago. Grabe, ang dami pong mga gis na nagdarit daratingan ngayon. Yan. Akyat muna tayo doon sa tulay. Yan, dito na po tayo sa tulay. Grabe, sobrang dami po. Halos ah, hindi magkasya yung sasakyan dito. Paul, pila ka dong nyo, Paul? Mana?
Mana?
Yan, dito po tayo sa bridge. Grabe. Linggo, oh, yan oh. Umaatras pa yung ibang sasakyan kasi hindi po magkasya dito. Dalawang lane lang po. Ang dami po kasing ano po, ah, hinahatid na gas po dito mga drivers. Kanina pa to. Punong-puno. Ayun po, doon sa dulo. Yan. Busy-busy sila tapos kami wala. Hindi po kami busy dahil walang gas po kaming ah, nakuha ngayon. Yan. Yan, sana lang po mga drivers na hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe na lang po mga drivers. Eugene Divers Vlog po. Yan. Sobrang dami. Edward, nakadakop na Edward. Edward. Nakadakop na gigagis. <laughs> Kaya gilang, bawi ra na. <laughs> Gilang, okay ra. Bawi ra na. Yan po. Yan, sobrang dami po dito sa tulay mga drivers. Yan po.
Yung iba hindi pa po uh, nakuha sa kanilang bangka, no? Kasi kailangan gumamit po ng buti. Mm, katulad nito. Yan. Kailangan po sumakay sa bote mga divers kasi uh, low tide po ngayon. Hindi po makadiretso dadaong po yung bangka. Yan po. Kaya sana lang po hindi po kayo magsawang sumuporta po. Uh, paki-follow at paki-subscribe na lang po mga ka-divers. Eugene Divers Vlog po. Ayan. Yan, busy-busy sila tapos kami wala. Yan o. Oh, yan. Sobrang uh, marami pong nakaparada na sasakyan dito. Kasi nag ano po, naghatid po sa mga guest dito, no, para maka-island hopping po sila. Ngayon lang po dumami po yung guest kasi linggo. Yan. Oh. Saksak sinagol. Pilipino, Koreano, ayan. Dito po. Sindatingan. Kaya shout out na lang po sa lahat ng mga solid supporter ko po dyan. Ayan. Yan po. Kanina, grabe, hindi po kasya po dito mga bangka na nagpipick up kasi sobrang dami po kanina. Buti na lang po ang iba nakaalis na po. Tapos, ayan, iba naman ngayon ang kinukuha para makapunta po sila sa kanilang mga sasakyan, sa kanilang mga bangka. Ayan. Kaya, thank you, thank you for watching mga ka-divers. Yan.